Welcome to Henry Ka Engie TV.
Magandang hapon po. Ngayon po ay araw ng Sabado. Ito po yung aking mga dragon fruit. Ngayon po ay June 1, 2024. Yan po, mamayang gabi po, ito po ay magbo-bloom. Bali, magbo-bloom po mamayang gabi ay apat. Yan po, ang ganda. Ang ganda pong tingnan ng dragon fruit. Yan. Magtanim po kayo ng ganito, madali lang po magtanim. Bali, ang gagawa lang po ng poste. Kwadradong poste, na simento. Tapos nga po, yan, may bakal sa gitna. Tapos nilagyan ko ng gulong sa taas. Yan po, bali ito po ay ano na, magtitiris na po itong nakatanim. Pero nakita nyo naman kung gaano kaganda. Ayan po, ang dami po niyang bulaklak ngayon. Habang tumatanda po itong dragon fruit, ay dumadami po yung nagiging bulaklak niya. Ito po, nagpapahinog po ako. Nagpapahinog po ako ngayon. Bali, marami rin po ito. Bali, pito po yata o siyam yung pinapahinog ko na ganito. Ayan. Ito po ay nag-bloom po ito kagabi. Ayan. Bali, nag-bloom po kagabi ay dalawa. Tapos nga po, ayan po mamaya. Ayan po isa. Bali, mag-bloom po ay tatlo. Ito po, pinapahinog ko na lang po ito. Lalaki. Tapos po, nakita nyo naman yung mga kasunod kung gaano kaganda. Ayan. Ito po yung magiging kasunod niyan. Ang ganda po. Ayan o. Tabi-tabi po yung bulaklak niya sa bawat isang poste. Ang dami. Ayan po, ito po ay malapit ng pumula. Ayan. Laki oh. Malaki po yan. Kung ito nga po ay napag-uulan agad, mas maganda po sana. Kasi po sobrang init po ng panahon, yan po yung naging epekto niya. Hindi po agad namulaklak ang dragon fruit. At saka namulaklak mo po ito, hindi po gumanda, hindi po nagtuloy. Kasi nga po ay sobrang init ng panahon. Yan po. Pati din po sa kabilang poste, meron nagsisimula na rin po magbulaklak. Ayan po. Yan. Yan, marami po ito ngayon. Mas marami po ito kaysa sa mga nakakaraang panahon. Bali, pangano po ito? Pangatlong bulaklakan na po ito. Yan. Pangatlong season. Yan, ang ganda, laki po. Tapos po sa gawi doon, meron din po doon sa gawi. Ito po, ang ganda. Yan, tuloy-tuloy na po yan. Po, ang ganda pong tingnan ng aking dragon fruit ngayon. Bali, ito nga po itanim ko noong 2021. Yan, ang ganda. Yan po, sa kabila, sa side na rin po na to. Yan po yung mga tanim ko rito. Mga kamote. May laman na po yung kamote na to. May laman na po yan, sinitingnan ko. Yan po, yan. Tapos yan, tabi-tabi po sila. Yan, ang ganda. Yan, maganda po yung may mga tanim. Hindi naman po matano ito. Hindi naman po ito masilang itanim. Mabilis lang naman. Madali lang naman.
Hindi naman po siya alagain. Basta yun, itsahan lang po ng konting abono. Po ay siguradong gaganda na. Yan. So meron akong bayabas dito. Ito po yung bayabas ko na gwapol. Oh. Laki oh. Laki po ng gwapol ko. Eh, ngayon po ay bakasyon na. Hindi na po ito makukuha ng mga bata. Ayan po. Kasi po yung nakakaraang bunga niyan, napagkukuha ng mga bata. Ayan po. Yan. Tapos ngayon, nagpunla po ako ng panibagong ano naman, panibagong punla ng gwapol. Kinukuha naman po ng manok. Ang ganda oh. Tabi-tabi po sila. Ayan, ang ganda po. Ay, tapos po ito yung mga okra ko dito. Ayan. Dahil po sa ulan niyan, gumanda na. Eh, kung hindi lang po nadadamuhan. Maganda po yan, tingnan nyo. Yan. Eh, kala ko bulok na pala yung mangganari. Yan, ganda po ng okra. Malapit na po ito magbulak. Ay, magbubulaklak na po. Ayan. Magbubulaklak na po yan. Yung mga sili ko naman po eh, yan. Nangungulot. Yan po. Yung mga tanim ko dito ngayon. Ito po eh, tatanim ko rin po ito. Mga po, pag sa Lunes po eh, bibili na po ako ng punla. Pag nagtuloy-tuloy po yung ulan eh, tatanim ko po yan ng kamatis. Para maganda po dito sa likod ulit, sa taniman ko. Yan, yan po. <clears throat> Sige po, ako uwi po muna. Kasi nga po, yan, hapon na pala. Mag-alas 6 na po ng hapon. Kaya po uwi po muna kami. Uwi po muna, ako lang po pala dito. Hindi po pala sumama yung misis ko. Yan po. Sige po, maraming salamat po. Maraming salamat po sa patuloy na suporta sa akin. Ka Engie TV po. Saan po tayo naroon. Ingat po tayo. Kung wala po kayong tanim, magtanim po kayo para po meron din kayong anihin. Ayan po.